Nakalusot din.
Ba, may kalawit na pala yan sa gilid na yan.
Nilagyan ko kahapon yan.
Yan, let the game begin.
Yeah, gasgas mo uli.
<laughs> So ayan, gamit ni Kuya dito ay brand new na C D nine na Rapala. Original na Rapala. Ang oras ay alas sais. Oh, ang ganda ng background ni Kuya dito. Sunrise. Bale, ang lilatag natin ngayon ay C D nine at C D eleven.
Sabitan yata ng lawlaw.
<laughs>
<laughs>
Dahil ang lawak ng kawan ng lawlaw.
Oo.
Wala, nasabit.
Sabi.
Ah, meron.
Oo.
Ah, isda!
Ha?
Ay, hindi. <laughs> Kala ko isda.
Sabi.
Agos nga yun, ano?
Diba yung dami lawlaw dito? Dami rin dito lawlaw.
Palit ng plano si Kuya dito.
Layo pa naman ito.
Mga ngaskas daw kami, mga ngaskas. Para daw may maulam kahit pa paano. Ligpit na natin to. Ah, baka habang nililigpit natin to, sablutin din ano.
<laughs>
Mukhang nagtagumpay ng aking bossing oh. <laughs> Hinigitan na ang kanyang sabiki. Ang tanong, ah, ano nito, wala kaming yelo. <laughs> Ano ang kumain?
Okay.
Aba, ano yan?
Ala ka, uh, ano yung ah, uh, tawag nito?
Hindi. Ano ba tawag sa isdang yan?
Yung
<laughs> Pwede yan, pwede. Oh, sarap iprito yan, no?
uh, uh, anong tawag nito ang isda na to?
<laughs> Ayos na. Pa, basta binibili natin yan sa palengke.
<laughs> Ah, uh, ano bang isda yan?
<laughs> Game, game, game. Damihan mo agad, damihan mo agad. <laughs> Kawan yon, kawan yon. Dalawa yung kumain eh. Game, game. Tayo naman, nagkakasal na rin tayo ng sabiki natin, no? Ayan, no? Buti nakapagdala tayo. Hindi tayo handa ngayon eh. Ba, umuok, ok, ok, ok din, ano?
Ano yan eh? Tawag na yung isda na yan.
Hindi ba, ano na?
Oriles.
Ah, oriles.
Oriles.
Init. <laughs>
Ay, yan. Bit-bit na yan.
Pambibidbid na kami. <laughs> Hindi sinuwerte sa, ano, sa tawag sa kaskas.
Ilabas na yung ano, yung mga pandiin. Ayan o. Oh.
Ah, yan na yung mga pandiin namin.
Ah, pandiin yan.
<laughs>
<laughs>
Ah, ma, malakas to. Malakas. Huwag mong patayin, huwag mong patayin. Ah. Kay alpas na.
Arya lang. Alpas, arya mo na.
Oo.
Baka alpas.
Malaki, ang laki.
Dapat yun, pinataya ko na talaga yun eh.
Ang bigat eh.
Ang ganda ng sabit sa ano noon.
Patayin pala natin.
Ah, uh, ganda ng sabit noon. Pigta lang yun.
Ah. Hinilaan na.
Ang ganito yata.
Alpas? O, ganso.
Maliit.
Ah, meron na rin sa akin. Hinila na rin to. Aba, alpas na.
Alpas? Maliit oh.
Ah, putang ina mo.
Ay, guguluhin pa yung... Yeah, maguguluhin yung ano natin. Apatay. Nabuhay na manuhan yung pakabad na yun, ah.
Oh, napakaliit. Ang liit. Pandagdag sa Shanghai.
Ayan na nga po, nagbuhol-buhol na <laughs> dahil natalo na ng bidbid. Ang daming kawil sa'yo, ha? Ang daming kawil sa paa mo.
Ah. Walang yan bit-bit yun. Ang dal nga lang. Ang dal.
Dalawa tayo, oh.
Wala na. Papatay na natin ito. Magkagulo na to.
Oh, parang wala na sa akin, ah.
Ha?
Hila lang, hila lang.
Susunod lang yan. Ay, putra, gis na wala.
Wala na.
Tanggal. Ano sa'yo dyan?
Dito pa, dito pa.
Ay, wala na nga. Talagang tanggal pa.
Okay, wala na rin. Ah, nandito pa, nandito pa. Oh, ano ba talaga? Nandito pa, wala na. Okay, wala na nga.
Wala na?
Wala na rin.
Wala na yan. Hinga.
Ay, parang nandito pa. Nandito pa nga.
Nasa igan.
Ay!
Ayan. Sayang.
Ah, sayang.
Ang laki.
<laughs> Mapapasayang ka na. Malalaki pa naman.
Ang laki nga eh. Pandaran ko na.
Oo. Lumusot dito yung ano.
Ha?
Lumusot. Ay, isda na pala. Maliit.
Kaya kaya isang bayan?
Ayan.
Maliit naman, di ba?
Oo.
Oh, malaki yan. Malaki yan, boy.
Ha? Huwag ka, dahan-dahan lang.
Malaki.
Baka, baka ano eh. Pag pinatayan eh, nakakawala. Pag tayo lang, na ano, napwit, napwit.
Nasa ikanso natin, sa ilalim.
Eh, pansin mo na.
Huwag kang kakawala.
Agay ka. Agay, sumabit. Teka lang.
<laughs> Time first. <laughs> Kaw, hindi, gansuin mo na yung isda. Isda na gansuin mo ah.
Hindi nga maabot. Yung mahaba kaya.
<laughs> Ayan na yung mahaba. Yan.
Ayan, tanggal na. Gira.
Malaki pala. Kala ko maliit. Ah, hinila na rin natin sa'yo.
Hindi. Oh.
Ako muna. Teka, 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 teka.
Akin ipukpok.
Yan. Wala na talagang kawala. O, tignan mo yung tama.
Sabit ka mo.
Ay, sumabit sa'yo.
Oo.
Nasa iyo, ganso, ano? Ah, malaki yan. Lumalaban eh.
Agay. Patayin na nga lang natin.
Pinatayan na.
Para ano? Sigurado. O, tragis yan. Sayang eh. Sayang ang bidbid. Kahit na bidbid.
<laughs> Nanghihinayang na. Ganito kami pag walang mahuling tanige.
<laughs> Sayang. Kahit na bidbid lang eh, sayang. Kana tumalon. Pag tumalon ka, sablay ka talaga. Maganda pa naman tama mo. Sabi na eh. Talsik.
Tasik na?
Mm.
Oh, tragis talagang bidbid yan. <laughs> Balik, balik, balik.
Ayan na yan eh.
Ay na. Ah, alpas na naman. <laughs> Habang nagsasalin si Kuya dito ng ano, gasolina, nangangaskas ako dito. Gamit yung pakabad. Nakadalawang strike na eh.
Kulang nga lang sa gasolina.
Alpas?
Tragis. Alpas.
Alpas na?
Alpas na. Ang laki pa naman.
Laki eh, tumalon eh. <laughs> Kay, alpas na ng alpas din.
Alpas din.
Oo. Ay.
Alpas nga.
Sarap humila nun ah. Ah.
Malaki yata eh. Sabi mo lang, huwag patayin ha.
Wag, wag, wag. Huwag patayin. Sana maganda tama. Sige, hila lang. Ah, lalaban pa siya. Huwag ka, pas. Oh, sumabit ata sa'yo.
Hindi. Wag lang siya. Eh, hila lang.
Laki nga, oh, sumabit nga sa'yo. Dalawang kawil yan. Maganda tumama yung maliit na kawil. Sure ball. Ba, baka biglang hablutin niya sa'yo, ha?
Eh di, tumaon siya.
<laughs> Nakadali yan. Oh, uwi na tayo, uwi na tayo. Nakatatlo lang kami ni Kuya dito ngayon. Pwede na yan. May pang Shanghai na tayo mamaya. Lumalakas na pati ang habagat. Mahirap maglanding dun sa amin eh. one, two, three tayo dito. one, two, three. Aantayin mo yung tatlong alon na magkakasabay bago ka bago ka umabante doon, bago ka dumiretso. Kasi posibleng ano, bumalagbag ka dito ah. Bali ang batangan mo dito pag hindi ka marunong mag-parking. Oh, tamo kano kalalaki ang alon na yan. Sigwan tayo. Ano na yan? Kaya na pala. <laughs> Muntikan pa kami doon. Ayun no, kamo kano kalalaki ng alon na yan, no. Delikado yan.
Diba tayo dito na?
<laughs>
Yan ang sakit ng bangka ni ano.
Doon umigit yun, sa unahan niyo banda, yung nangangawil kayo.
Doon humigit ha.
Oo.
Tandaw.
Oo.
Ilang kilo?
Sabi nila, mga lima raw.
Mga lima eh. Wala.
Tinira mo na ang bidbiran mo, ha?
May pang Shanghai na naman. One week. One week na ulam.
Nakarinig na naman ako ng tugtugan.
<laughs>